Hello guys! Welcome back to my channel. Uh, ngayon, tapos na yung bakasyon ko. Pauwi na ako. Balik na ako ng Calgary. So, happy naman yung vacation ko kasama yung mga pinsan ko. I'm so thankful with them na talagang iginala nila ako. Punta kami sa iba-ibang lugar ng ano, ng Toronto. Share ko lang guys yung ganda ng Toronto pag nakasakay ka sa eroplano. Kaya ma-amaze ka talaga kasi naka-arrange talaga yung mga establishment. Napakaluwag pa ng Canada. Ayun o, ang ganda. Kahit nasa city ka na, green pa rin ang mga paligid. Hindi siya crowded. Talagang ma-amaze ka. Ayun o. Tignan nyo guys, yung mga ano, pagkakaayos ng mga bahay, establishment. Napakaganda. Sana maging ganyan din yung Philippines. Ang ganda sa taas pag nakasakay ka sa eroplano. Ayan. Thanks for watching guys. Kita-kits sa susunod kong mga video. Paalam!